Kwela ang mga naging reaksyon ng mga netizens sa ipinost na litrato ng Kapuso T V host na si Kim Atienza kasama ng yumaong broadcaster na si Mike Enriquez. Nailibing na ang labi ni Mike noong Linggo, September three, sa Loyola Memorial Park, Marikina City makalipas ang ilang araw na burol nito sa Christ the King Parish Church sa Green Meadows, Quezon City. Pero habang ipinagluluksa pa rin ng pamilya at ng buong broadcasting industry ang kanyang pagpanaw, may mga netizens pa rin ang nakuha pang magbiro sa pamamagitan ng Facebook post ni Kuya Kim. Nagpost kasi ang T V host sa kanyang social media account ng old profile picture niya noong unang pasok niya sa twenty-four oras ng G M A matapos magpaalam sa T V Patrol ng A B S C B N. Dito, inalala ni Kuya Kim kung paano siya winelcome ni Mike bilang isa sa mga main anchors ng G M A twenty-four oras, kalakip nga ang black and white photo nila na naka-split screen. May hawak siyang maliit na buwaya sa nasabing photo na ginawa niyang profile picture noong August thirty. Ang caption ni Kuya Kim, "My first day in twenty-four oras two years ago, it was Buma." Ito ang tawag kay Mike ng kanyang mga katrabaho, who welcomed me, I'll never forget. At dahil nga black and white ang litrato, inakala ng ilang netizens na pumanaw na rin si Kuya Kim. Sa katunayan, may mga naiyak pa nga at nag-rest in peace sa dalawang Kapuso host. Narito ang ilang comments na nabasa namin sa F B post ni Kuya Kim. At dahil sa dami ng mga nag-akalang namatay na rin siya, nagpost siya uli ng colored profile pictures na kasama pa rin si Mike. Aniya sa caption, "Di po ako namatay. Welcome back naman ang karamihan sa nagkomento sa kanyang follow-up post na natuwa sa muli niyang pagkabuhay. Yan ang ilan sa mga comments ng F B followers ni Kuya Kim. Pumanaw si Mike habang nasa I C U ng Saint Luke's Medical Center sa Quezon City noong August twenty-nine sa edad na pitumpu't isa.